Walong mga malalaking pakete ng pinaghihinalaang shabu ang nakumpiska mula sa dalawang mga sospek matapos na sila ay maharang sa Comelec checkpoint sa poblasyon Shariff Aguak, Maguindanao del Sur umaga nitong linggo. Kinilala ni Maguindanao del Sur Provincial Police Spokesperson Captain Giuseppe Tamayo ang mga sospek na sina alias Junis at alias Saida. Ayon kay Tamayo, nagsasagawa lang ng checkpoint ang Shariff Aguak Police nang para sakyan ng mga sospek. Bahagi ito ng security measures kaugnay sa B A R M elections. Nang hingan ng mga dokumento ang dalawa, tumambad sa mga otoridad ang mga sachet ng shabu na dala ng mga sospek. May estimated value ang nakumpiskang shabu na two point seven million pesos. Ang dalawa ay nakakulong na ngayon at nakatakdang sampahan ng kaso habang inaalam pa kung saan galing at saan dadalhin ang nasabing mga shabu. Dahil dito, mas lalo pang hihigpitan ng P N P ayon kay Tamayo ang seguridad at pagbabantay sa mga highway para masigurong mapigilan ang tangkang pagpasok ng droga sa probinsya.
Kami po ay humihingi rin po ng patuloy na tulong sa, sa ating mga mamamayan sa pagbibigay ng impormasyon na makakatulong sa pagpapatahimik po ng ating probinsya, ang ating sambayanan at magkaroon ng tahimik at uh, payapang probinsya ng Maguindanao del Sur.
Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.